Ito yung ano natin ganiya. Yung gustong lumabas lagi yung isa, oh. Gansa natin, yan ang nag kumbaga ano sila, nag-aakay ng mga ano natin, sesyon na pato. Yan. Galing din eh. Yan, maaga natin pinapalabas sila kasi pagdating ng hapon, sumasama ng panahon dito, umuulan na naman. Ayan, pabo natin. Yan. Para makapag ano sila ng damo. Pero yung marami natin mamaya-maya konti. Yan, hindi pa natin nasusunog dahil tuwing hapon umuulan. Ito. Laki nito. Laki ng palong. Hmm. Kakatuwa lang yung mga sesyon natin na pato. Yan, nandito na yung ano natin, ganiya. Hmm. Yan, sumusunod sa atin yung pabo. Kala nila may pagkain. Pati si Bombom, sumasali na rin, oh. Gusto rin ni Bombom magkaroon ng ano, yung ilong niya. Kasi nagkakasugat dahil doon sa pinto. Nagpupumilit lagi lumabas.
Yan, napakaganda ng kalangitan pagka umaga. Oh. Blue na blue. Wala ka makitang ulap. Pero pagdating ng mga ano yan, alas nuwebe, alas diyes, ayan na, magdidilim na naman yan sa kalangitan doon sa north. Ayan, dalawa na yung lalaki kong pabo. Yan. Ayan, di pa nagano yan dahil bata pa to. Nasa eight months pa lang yan, eight months. Pero nagano na siya. Oh. Ito yung ano natin, mayroon na tayo dito malunggay. Ayan. Malunggay. Uh, saluyot. Ayan, malunggay. Meron na tayong ito. Uh, may papaya na tayo. Kalalagay lang natin ng abono. Yan yung kamuting kahoy. Ito may bago tayong uh, patanim dito na ano, kamote. Ayan. Yan saluyot, marami na saluyot talaga. Oh. Mula nung umulan. Yan, kakukuha lang. Pinuputulan para hindi gaano tumaas. Malunggay yan, nakapag ano na ako kahapon. Nakapagulay ako ng malunggay. Ayan. Yan, yung ito yung sunog, parang sunog daw ano yan sa El Nino pa. Yung na ano, naapektuhan talaga sila ng kahit dinidiligan. Pero kailangan ito monthly na ang ano natin spray ng insecticide. Ito yung pinakamalaki. Hmm. Malaki talaga, malaki puno. Kailangan natin ma nalagyan na natin ng abono, pero kailangan natin makultivate yan, oh. Yan ang ano niya, oh, nagkakaroon ng kwan talaga. Dahil sa ano daw yan, sa El Nino, sabi nila dito. Yan, yung gate natin pinalaparan, pero sa August, uh, ano na yan, mayroon ng ano talaga yan, poste. Yung gate na talaga na totoo. Yan. Puro nagpuputi yan, pato. Ano, kumakain sila ng ano, kumakain din ng kamote, oh. Nananalbos din. Okay mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating F B page, B N A Livestock Farm, at ang ating YouTube channel. Pa-subscribe na lang po, Lilito Tan Farm. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.